Kailangan mong mapanood to at malaman ito. Totoo nga ba ito? At ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Tingnan niyo mabuti yung video. Sa isang bus na napakaraming bata, biglang nawala. At biglang napatingin yung lalaki at sobrang gulat niya kasi nag-disappear yung mga bata. Dito rin sa airport nawala yung mga tao. At natakot yung mga naiwan, natakot yung nakakita na biglang nawala yung tao. Ilan lang yan mga kapatid na lumaganap sa social media na milyon-milyon na nakapanood at maraming natatakot dahil nag-rapture na daw at naiwan ng maraming mananampalataya. Dahil kung di mo pa alam kapatid, yung mga bagay na yon, yun ay tinatawag na rapture. Caught away or taken away na nakalagay sa Bible. Sa isang iglap, sa isang kisap mata, kasabay ng pagtunog ng trompeta, lahat ng mga mananampalataya ng Panginoong Hesus ay kukuhanin at mawawala. First Corinthians chapter fifteen verse fifty-two, sa isang iglap, sa isang kisap mata, kasabay ng pagtunog ng huling trompeta, at sa pagtunog ng trompeta ay muling bubuhay ng mga patay at bibigyan ng katawang hindi nabubulok, at tayo mga buhay pa ay bibigyan din ng mga bagong katawan. First Thessalonians chapter four verse seventeen, pagkatapos sa mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ng Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon magpakailanman. Tingnan niyo mabuti yung video. Kasi sa samot-sari po na nakalagay po doon sa compilation, meron sa airport, mga C C T V camera, doon sa bus, mga dash camera. Kung ikaw ang tatanungin, totoo nga ba na nag-rapture na at marami ang naiwan? Let me know in the comment section kung ano yung sagot mo.
Marami na rin po ang nag-react patungkol sa mga video na ito at marami pa rin ang hindi nakakaalam patungkol sa nangyari pong ito at kung ano ang katotohanan sa likod po ng mga clips na ito. Marami na po ang gumawa ng reaction video patungkol po sa video na ito, sa mga clips na lumaganap po sa social media. Marami rin po nagko-comment sa bawat video ko na nilalabas. Kahit off-topic na po sa rapture, pinapatingnan at nire-request nila na ipaliwanag daw po ito kasi marami pa rin ang hindi nakakaalam about po sa likod ng mga video na ito at sa mga clips po na ito. Sa unaware dun sa mga bagay na kapag nawala yung tao, bakit natatakot yung iba? Dahil kapag nawala at dinagit na ang mga mananampalataya ng Panginoong Hesus, yung tinatawag na rapture na nakalagay sa Biblia, dyan na po magaganap yung Great Tribulation, yung matinding kapighatian. Naglabas po ako ng video patungkol po sa seven seals, seven bowls, at seven trumpets. Yun ang dahilan kung bakit sila natatakot at kung bakit kumalat din at napakaraming nanood po ng mga video clips po na to na nawala yung mga tao at natakot yung mga naiwan. Dito rin sa restaurant, iba't ibang angle, iba't ibang pwesto po ng mga nakaupo at mga naka-dine-in, biglang nawala po yung mga tao at may mga natira at sabay-sabay natakot at nagtilian. Kaya po maraming natakot at maraming nagtanong na nag-rapture na nga ba talaga at naiwan ng maraming mananampalataya. Para po sa kaalaman ng iba at sa kapanatagan ng mga damdamin natin, ganoon na din sa mga nagtatanong hanggang ngayon kung totoo ba yung video na lumaganap na yan at nagkaroon ng maraming views, iba't ibang clips na sabay-sabay na wala yung mga tao at maraming natakot, yan po ay hindi totoo. Yan po ay video compilation na in-upload sa isang website. Sa unang tingin, mapapaniwala ka talaga. Dahil nga naman C C T V, dashcam, bodycam, makikita nyo po yung angles po dyan at lahat po ng mga action camera ay biglang nawala yung mga tao at maraming natakot at nagulat. Kaya kapani-paniwala po. Kung ikaw ay video editor, makikita mo na fade lang po yung ginagamit dun sa mga tao na biglang nagdi-disappear. Pero it's a compilation lang po. Ginawa po yan to warn us and not to scare us. Dahil ang sabi sa Thessalonica at Corinto, sa isang iglap, sa isang kisap mata, bigla pong maglalaho. Hindi po magiging faded. Doon po kasi sa mga video, kung titingnan nyo at i-analyze nyo po, i-reviewin nyo, nag-fade po yung mga tao. So kung editor ka, malalaman nyo po yun. Pero dahil ito po ay edited at ito po ay kinumpile lang, ito po ay hindi totoo. Dahil doon po sa binasa natin sa Bible, twinkling of an eye lang po, biglang mawawala yung mga tao. Dahil kung totoong naganap na ang rapture, marami po ang mawawala at marami po ang matatakot, magugulantang. Mababalita po to sa buong mundo. Pero hindi pa po nangyari yung ganitong event. Wala pa po kasi. Kasi pag nangyari yung rapture, hindi lang basta takot at pangamba. Kung makikita nyo sa video, parang ganun lang ang nangyari. Pero mas matindi pa po dyan yung magaganap.
Magkakaroon ng panic, magkakaroon ng disaster. Kasi kahit yun sa mga operations, maraming mawawala po na Kristiyano dyan. Hindi man yung mga operator ang nawala, yung mga kasamahan nila magugulat at matatakot. So yun po yung mangyayari po sa buong mundo at mababalitaan po yan ng kinapal. Yung mga video compilation po na yan na mukhang totoo po, yan po ay in-upload dun sa website ng david jeremiah dot org. In-upload po dyan yung mga video kaya kumalat sa social media. Yun lang po yung dahilan kung bakit na-upload po yan. Hindi para takutin ka at ang mga tao, kundi para i-remind tayo na may rapture talagang magaganap. Kumalat lang talaga sa social media kasi nga in-upload ito sa website. Alam niyo naman sa panahon natin ngayon, lalo na pagka nilagay sa social media ang mga video clips o kaya naman yung mga information patungkol sa prophecies, sa Bible, tsaka sa End Times, mabilis po kakalat yan. Yun lang ang gusto kong sabihin sa'yo at salamat kung nakarating ka sa huling part ng video na ito. Salamat kapatid, nasagot ko nawa yung mga tanong nyo at mga nag-request at nagtag po sa akin, nag-P M about po sa mga clips na yan at sa mga video na yan. Marami nawa kayo natutunan at naliwanagan nawa tayo. Actually, pinapaalalahanan lang po tayo na meron talagang magaganap na rapture. Kung bakit ginawa po yan, hindi para takutin tayo. Yan din po yung motive ng mga video po na yan, na meron magaganap na ganyan at makikita po yan ng mga tao dahil may mga cameras na po. Sa oras po na ito, yung camera na ito at yung video na napapanood mo ay ginagamit din upang iparating sa'yo na merong Diyos at merong Diyos na nagmamahal sa'yo. Hindi rin aksidente na napanood mo ito. Kung first time mo palang napanood ang mga ganitong bagay, napakinggan ang mga ganitong pangangaral, pinapaabot ng Diyos sa iyo ito na ang Diyos po ay nagmamahal. Siya ay namatay para sa iyo, para sa kaligtasan natin. Kung bakit may rapture din po, para ialis tayo doon sa matinding kapighatian na ibubuhos ng Diyos ang kanyang galit para sa kasalanan, doon sa gawa ng kaaway. Alam ko na alam mo rin na meron nagtulak sa'yo kung bakit mo napanood ang video nga ito at kung bakit mo napakinggan hanggang dulo. Dahil yun ang Diyos nagtutulak sa atin para mapakinggan ang katotohanan. Dahil merong makatwirang Diyos at merong mapagmahal na Diyos. Kung hindi mo pa tinatanggap ang Panginoong Hesus, nais ko sabayan mo ako sa isang panalangin. Sundan mo ito at ipikit mo ang iyong mata para hindi ka madistract. Sabihin mo, Panginoon, salamat po sa buhay na walang hanggan na ibinigay niyo. Kayo ay nagkatawang tao, napako sa krus at muling nabuhay upang sa aming kaligtasan ay magkaroon kami ng katiyakan. Salamat sa dakilang pag-ibig ninyo. Salamat sa dakilang pag-asa na inagawad niyo sa amin. Salamat sa pag-iingat at pagpoprovide niyo sa amin. Kami patuloy na nagpapasalamat dahil nakaabot sa amin ang inyong salita at ang pag-aaral na ito. Tinatanggap ko kayo bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Pinagsisisihan ko po ang mga nagawa kong mali at kasalanan. Sulat niyo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay sa langit na bayan. Pagharian niyo ang aking puso at aking isipan. Malakaran ko ang kalooban niyo sa tulong ng gabay ng banal na espiritu at pag-aaral ng inyong salita.
Salamat po, ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Salamat kapatid ko nakarating ka sa huling part ng video ito. Marami ka nawang natutunan at naliwanagan ka nawa doon sa mga bagay na napakinggan mo. Pagpapasalamat ko rin kung i-share mo ito doon sa mga kakilala mo. Kung meron kang gustong tanong, let me know in the comment section. Kung napapanood nyo po ito sa Facebook page, like nyo and follow. Sa YouTube channel naman po, subscribe po kayo at i-hit nyo po yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.